Naniniwala ang isang senador na imposible sa ngayon ang paglikha ng Maharlika Wealth Fund o ang Sovereign Wealth Fund. Ito ang pahiwatig ni Senate Ways and Means Committee Chairman Sherwin Gatchalian matapos sabihing wala siyang nakikitang posibleng source ng pondo. Sinabi ni Gatchalian na hindi na bago ang konsepto ng Sovereign Fund na matagal na rin aniya niyang pinag-aaralan, subalit sa ngayon may budget deficit ang bansa ay hindi niya nakikita magkakaroon ng pondo para rito. Kinontra rin ng senador ang probisyon sa panukala na papayagang mangutang para siyang ilagak sa investment fund. Ipinaalala ng mambabatas na hindi magandang practice o gawain ang pangungutang para ilagak sa investment na hindi pa naman tiyak ang kahantungan. Binigyan din ni Gatchalian ang utang ay may kaakibat na interes at may takdang petsa na dapat bayaran kaya delikado anya kung hindi agad kikita ang investment. Muling iginiit ng senador na dapat dumaan sa masusing pag-aaral ang panukala at kailangan din na munang matukoy kung saan manggagaling ang pondong ilalagak dito. Kung wala man aniyang pagkukunan ng pondo ay nag-aaksaya lamang ng oras sa mga mambabatas sa pagtatalakay nga sa naturang panukala. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.